Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking channel. Ayan, bali medyo matagal tayong hindi nag-upload mga bro dahil masyado na naman tayong busy. Okay, bali ang gagawin naman natin ngayon mga bro ay isang solar light. Ayan. Bali ang naging problema daw nito, sabi ng may-ari mga bro, ay full charge daw. Kung mapapansin nyo ay naka-green. Ayun oh, ibig sabihin nun, naka-green light yung kanyang indicator, naka-full. Pero ayaw umilaw sa gabi. Ayan. So ayun mga bro, kung mapapansin nyo, oh. Ayan oh. Ayan, naka-green na lang siya oh. Naka-full pero ayaw umilaw. Subukan nating i-on ngayon sa kanyang remote. Bali ito yung kanyang remote mga bro oh. Ayan. So bali ayaw umilaw. Oh. Okay, so i-troubleshoot natin mga bro kung paano ayusin ang ganitong sira ng solar light. Okay, ang unang-una mga bro. Ayan, so bali binuksan daw to ng may-ari mga bro, sabi niya. Ayan o, bali kinating niya dito sa kanyang likod para mabuksan. Dahil hindi raw niya mabuksan dito sa kanyang harap, baka mabitak daw tong kanyang salamin. Kinating daw niya dito oh. Binanatan niya ng ano, lagaring bakal. Ayan. So tuklapin natin, bali dinikit-dikit niya ng ano, stick glue. Ayan oh, naka-full siya oh. Okay, so bali ang unang gagawin natin, subukan natin itaob yung kanyang ano, solar kung mawawala yung kanyang green light indicator na full charge. Ayan oh. So subukan natin itaob. So nawala mga bro. Ibig sabihin mga bro, ang nagpapa-indicate lang na full charge siya ay yung kanyang solar. Kapag ka nakataob na yung kanyang solar, nawala yung supply ng solar ay nawala din yung indicator. Ibig sabihin mga bro, baka malamang battery ang problema nito. Okay, i-check natin yung kanyang battery mga bro. So isit lang natin sa DC yung kwan natin. Ayan, digital natin.
So hindi makita dyan, dito natin. So check natin yung kanyang battery. Medyo i-focus lang natin ng konti. Ayan. So ito yung wire ng kanyang battery mga bro. Bali may sariling kwan pala ito oh. Kanyang battery. Oh, binuksan na ng may-ari oh. May sariling BMS mga bro oh. Ayan oh. Oh. Okay, so kuha natin, check natin yung kanyang battery. Yan. Check natin, ito yung positive. Bali 2 volt na lang mga bro. Ang naging problema nito ay hindi na nagcha-charge yung kanyang battery kahit malakas yung araw. Ayan o. 2 volt. Okay, so ang mangyayari, papalitan natin ng LiFePO4 battery. Ayan. So kaya dalawa yung ipapalit nating LiFePO4. Bali ang voltahe nito bawat isa ay kuan kasi ito mga bro, 6 volts ito. Kaya ang bawat voltahe ng LiFePO4 battery na ito ay kuan. Asan na yung indicator nito? So, tanggalin natin. Nasa 3.2 ito mga bro eh. Bawat isa. Kaya ang gagawin natin dito, pagsisirisin natin ito para maging 6 volts. Yan. So i-check natin kung good yung ipapalit nating ano. So panoorin nyo lang hanggang dulo mga bro. Bali puputulin natin dito mamaya para may sariling kwan din ito, BMS, para hindi ma-overcharge. So check natin yung kwan mga bro, LiFePO4 battery. Ayan. So ayan o, mayroon siyang 3.3 pala. Ni, nalaglag naman na. Ayan o. Ayan, so bali mayroon siyang 3.3 bawat isa. Di pagplasin mo lang yung mga bro, ang kalalabasan nun ay 6.6 volts. So tanggalin natin itong pinaka nut niya na ito.
So tanggalin din natin itong pinaka ng isa, bolt ng isa. Ayan, si series natin. So ang sign ng positive niyan mga bro, itong may groove na ito. Ayan, kaya ang mangyayari, series, negative, positive, tapos negative, positive. Okay, ganyan. Ayan. Ayan mga bro, naka-series na siya. So i-check natin kung ilang voltahe naka-series. Kapag naka-series. So meron siyang ayan o, 6.6 volt. Okay. So bali ang mangyayari mga bro, gagamitin natin tong pinaka BMS nito. Puputulin natin dito. Kakat na natin dito. Ayan na siya oh. So tuklapin natin. Ayan. Sundan lang natin mga bro yung positive niya. Positive, negative. Ayan. So ilalagay natin pinaka BMS niya. Ganyan no. Okay, bali ang mangyayari mga bro ay dudugtungan natin ng wire itong kanyang positive dito sa terminal na ito. So dugtungan natin para humaba. Okay, nadugtungan natin. Tapos itong kulay red mga bro, itap din natin doon sa may positive ng LiFePO4 battery natin dito. Okay, tap natin.
Ganyan natin, tapos lagyan natin ng washer. Tapos lagyan natin yung pinakanat natin. Ayan. Tapos higpitan natin mga bro. Okay. So ang susunod naman mga bro ay dugtungan natin din yung pinaka-negative niya. Ito. Lagyan natin ng wire. So dugtungan din natin. Ayan. Tapos titipan na lang natin ito mga bro mamaya. Tapos lagay natin dito. Pulupot natin ganyan oh. So bali na ilagay na natin mga bro, ilagay natin. Ayun oh. Naka-con lang siya oh. Umilaw na ng isang green lang. Higpitan natin to. Okay, so ganyan mga bro. Ilagay na natin yung battery natin. Subukan natin i-con ngayon. Okay, susubukan natin con ngayon mga bro. Pailawin kung iilaw na siya. Ayun, umilaw na siya mga bro. Oh. Ayan, so ang mangyayari ay babalik na natin doon. Okay. So ibabalik ko muna mga bro at pa-final test natin mamaya kapag ka naibalik na natin. Okay, bali na ibalik na natin mga bro yung pinaka solar light na ni-repair natin. Bali ito na yung kanyang dating battery oh. Ayan. Susubukan natin pag-ilawin ngayon. Okay, so ayos na mga bro oh. Ayan. Oh. So ayos, ganun lang mga bro mag-repair ng solar light na naka full charge indicator pero ayaw umilaw. Okay.